Hi! Welcome back to my channel, Tisay214. Tayo ay pupunta sa may ilog kasi maglamaw. Ang ganda dito guys, kaya tingnan natin. Papaakyat kami ng niyog. I mean buko, para maglamaw. Lamaw in Bisaya, I don't know sa iba. I don't know sa inyo kung anong tawag. Yan. Hindi ko alam. Yan. Tayo guys ay maglamaw. Puntahan ko sila doon sa ilog. Maglamaw kami. Bakit, sir? Di, walang gamit dito. Kaya wag kang mang... Gihugasan man na siya. Hinugasan man na siya. Butang nga nagtagod.
Lamawan ka na no. Ito ba yung wala way kuanan sa baw?
Ayan, tataas ng niyog dito. Yan yung pamangkin ko. Ayan. Ah. Ha? Tubig daw de. Tubig.
Buti na lang masipag din itong pamangkin ko, o, di ba? Masipag, gwapo na, tinulungan kami ano, kasi sila ay may ginagawa, nasa palayan yan sila, pero ayan, tinulungan kami dito. Kasi mukha nga kaming buko.
Si baby sana all.
O, di ba balde talaga ang lalagyan namin kasi nga wala man kaming mga kagamitan.
Oh, paulit.
Pero guys, malinis po yung balde, lagayan lang po ng binhi yan.
Soya. <laughs>
Hindi yan, walang ibang pinaggamitan. At nilinis rin naman namin at sinabon. Sa dami ng buko, kailan balde.
Ayan, salamat sa <laughs> Idol na.
Aking mga pamangkin at saka yung mga tauhan ng aking pamangkin din na busy sila dun sa palayan.
Ah. Tanawa ra gid si uncle no ha.
Pero inakyatan kami ng buko, tinulungan kami. At shout out dyan kay Edwin Kagulada na kahit busy sila, inakyatan kami ng buko.
Madyo kay wa ka maban ato. Wa ka maban.
At saka pumunta pa, bumili na, utusan pa namin bumili ng gatas. At saka kung ano-ano pang kailangan naming maglabaw, di ba? Kasi pampagulo lang kami, bigla lang kaming dumating doon sa palayan guys para
Sana all flawless naglubot. Anak, sana all flawless.
manguha ng buko, di ba? At yun, for the go naman, syempre lahat naman kami makakain, ano?
Ah, bukod sa kuan, itagta sa subo ang isang piraso, 45.
Kaya shout out at salamat sa inyong lahat. At syempre, thank you sa kuya ko. Shout out kay Kuya Boy.
Gagmay pa jud ang uban, gagmay pa ano.
Kahit busy siya, sinamahan pa rin kami manguha ng buko at kung saan-saan, magsusugok-sugok kung saan, sinamahan pa rin kami.
Diba? Gagmay
Maraming salamat. At as in, super.
Tapos sa ilog.
Kaso lang yung dream namin na mag-try na manguha ng shrimp dyan, hindi namin na-achieve kasi kulang sa oras.
Dito no. What?
Next time na lang pag-uwi.
Sa dagat ba? Aw ani ba?
Paano ka tong ka Brenda? Ka brain damage ba, di ba iyang kuan kay dolog kuan sapa. Ba
Gani ko garel ko na. Oh, to view.
lagi manotice.
Kung nagtaka kayo bakit mahina yung tubig sa ilog guys, kasi po yung ibang tubig napunta doon sa mga palayan. May control po yan, kaya mahina ang iba. Yung iba na-distribute na kasi
Ayan, tapos yan sila. May dako sila.
tagbasak na. Ewan ko ba ano ba sa Tagalog yun.
Kawayan
Basta yun na yun, tagbasak na. Kaya yung ibang water nandoon sa mga palayan na distribute. Kaya mahina lang ang makita ninyo. At saka alam nyo tong ilog na to guys, galing pa to sa pinakabukid guys. Tapos ang dulo din nito ay kadugtong sa dagat. Kaya pag magbaha dito, doon didiretso sa dagat, no? Kaya ano din to, tumataas din to pat tag-ulan. Ayan na ang aking masipag na asawa, thank you. O talaga namang gustong-gustong buko. Kasi nga mahal dito sa amin, 45 ang isa. Eh dito naman libre, no? Basta may aakyat lang kasi matataas ang buko namin. Ang ganda ng view dito. Malapit lang kasi to sa lagkaw namin guys. Ang ano nito, yan, dyan sa ibabaw na yan, yun yung palayan namin. Di ba ang ganda pakinggan yung ragasa ng tubig? Di ba ang ganda ng feeling? Kaya nakaka-refresh talaga pag dito ka sa probinsya. Puro green ang nakikita mo, masarap sa mata. Pag sa city naman, wala kang green na nakikita, wala kang green, puro building, puro semento. Di ba? Kaya masarap din mag-refresh tayo minsan sa probinsya.
Diyan galing yan.
Diyan pala galing yung mga buko na kinuha namin, di ba?
Diyan.
Diyan lang sa baba niyan. Diyan yung ano, diyan kami yung nakita nyo na nagkukuskus kami ng buko.
Doon galing. Doon. Diyan. Oh, ang daming bunga, di ba?
Yan.
Ayan, ang daming bunga.
At yan dito yung harap sa aming lagkaw, munting tahanan dito sa may basakan.
Tagpilay takos anak, sir.
Unlimited na di ay.
<laughs> Unlimited ko, no?
Limited gaw.
Dan.
Ay, dali na, day.
Ato na lang gi.
Tapos, tapos uncle, day.
Balik ato kay Duway ka ni ba?
Nakita rin, naginangani sila dito sa babaw.
Go.
Sagdira mahurot man nato bisag pa diha sila.
Go.
Karon ba kita kita na?
Ito kainom.
Ako ana. O kare mo.
Isa ni sa mo pre.
Oh, gamitan na.
Don! Hala na, day. Manang!
Mine.
Asa na itong isa ka tong nagkuan?
Okay, tagsara din ning
Self-service, doy. Asa raman tong usa ganina?
Ari doy. Ari doy.
Katong usa ganina.
Jing jing di ay.
Oh, yan. Lamaw kayo, lamaw.
Kinauboy kami dito guys kasi hindi naman talaga kompleto ng gamit dito kasi nagkakatao lang dito pag tagpalay at tag-ani.
Ha?
Katong ga ay, iya din ni Papa di ay. O, dali na.
Lubog rabaw na kunot na.
<laughs> Saan sa?
Sa dami ng nilamaw namin guys, isang balde.
Unsa man to si?
Tinawag pa namin yung kapitbahay, pinadala ng pitchel para magkuha at bigyan namin ng nilamaw.
Mo na silingan dire?
Ang aming munting kubo ay mayroon ng maraming dapat i-repair, ano?
Ana gyud.
Kasi napakatagal na nito, si Itay pang may nagre-repair nito at gumawa, 'di ba?
Yogi! Hello!
Ilang years na si tatay wala.
Wala man ko pa asa.
Kaya sana magkaluwag-luwag, no?
Malipay man ko kita og mga Di ba?
At ma-repair naman ito. Dito ini-stock ang palay namin guys, pag tagpalay.
<laughs> Oy, kay kusog ra ba nimo viral, matakdan ta. <laughs>
Agad ka pre-pra.
Pero nalagi ko no ipa-erase ni dyan na violation di siya kay bukas.
Viral na spider kay exotic mga gnaw.
<laughs>
Maingay dito guys kasi nga 'di ba
Makadaog da nimo, Mer?
nagagrass cutter sila doon sa may palayan mismo kasi marami ng mga damo bago siya araruhin.
Pasig ang pantaw ang di kadaog ha.
Yung isa naman dito ay nagbilad ng kanyang binhi para din sa kanyang palayan.